Pero kamusta po ang paghahanda naman ng ah, Office of Civil Defense ah, dito sa Bagyong ah, Kabayan, ah, Director Posadas?
Well, Sir Ray, sa palagay ko naman tayo po ay ah, naghanda dito, no? Kasi kung mapapansin po ninyo, kung maalala po ninyo, ito rin po yung mga areas na sinalanta ng ah, ng mga sunod-sunod na paglindol, ano? And so mataas po yung alert level natin doon at pinataas pa po natin lalo na ngayon.
Mm. Mhm.
Ginawa po nating, ah, nag-agree po tayo kahapon na gawing red alert ang status ng mga emergency operation center ng ating mga regional offices po. Ah, kasama po dito ang Caraga, ang ah, Davao Region, ang Region ten. Anim po silang lahat ng na rehiyon na talagang ah, ah, itinaas natin yung alert level status.
Mhm.
Ganun din po dito sa N D R M O C sa Camp Aguinaldo. Nothing to worry about po dito sa red alert status na ito. Ito po ay ah, internal process lang natin para po to make sure na talagang nakatutok po tayo doon sa mga paghahanda, sa mga response efforts natin.
Mhm.
At kahapon, Sir Ray, no, ma- marami po tayong pagpupulong na ginanap, yung ating mga pre-disaster risk assessment. Ah, dalawa pong pagpupulong yung exhaustive na ginawa natin kahapon. At ah, in general po, nandun yung mga miyembro ng ating response clusters sa pa, cluster sa pamumuno po ng D S W D, of course, ah, ng Office of Civil Defense, ano, at ng, ah, ng inyo pong N D R M C.
Mhm.
At ah, so far po, ah, in general, yung na, sapat po ang ating mga resources, sapat po yung ating mga paghahanda para po dito sa paparating na tropical storm, no? Kahapon po, tropical depression, medyo lumakas siya ngayon. Ah, as ah, magla-landfall po siya, no? Somewhere either sa Davao Oriental or dito po sa ah, Surigao area. But ah, just the same po, ah, sabi ko nga po, hindi naman ma- medyo mataas-taas po yung paghahanda natin dito dahil po dun sa nakaraang mga paglindol, ano?
Mhm. Mhm.
Pero dinadagdagan po natin yan, naka preposition po doon yung ating mga food and non-food items, yung ating mga family packs, yung ating hygiene kits. Ganun din po yung mga pagkain, no, na pinamamahagi ng ating mga kaibigan sa D S W D.
Mhm. Mhm.
At yung pong mga resources ng Office of Civil Defense ay naka, ah, complement po doon para ma- ma- masigurado po natin na mabigyan po ng ah, kaukulang serbisyo yung mga posible pong ah, maapektuhan nitong ah, Tropical Storm Kabayan.